Sa ating mga mahal na kababayan, mga mahal namin kapuso. Ah, bago po magsimula ang Wowowin Primetime ngayon at uh, i-replay po namin yung Grand Finals po ng The Will to Win, eh, gusto ko po sana mag-share sa inyo o mag, uh, sabi ho kung anong mga nararamdaman namin dito ho at nararamdaman ko. Ngayon ay nandito ako sa Puerto Galera at uh, hindi na ho kami nakabiyahe dahil bawal na po at sumusunod ho kami sa utos ng ating pamahalaan. Uh, alam nyo, itong extreme community quarantine, eh, napaka-importanteng importante po sa buhay nating lahat. Ang feeling ko, dapat po sundin natin to para po sa ating lahat ito. Sa inyong mga mahal sa buhay, sa ating buhay. Ang pinag-uusapan po dito, hindi lang buhay natin, buhay ng lahat. Buhay ng mga mahal nyo sa buhay. Ito ho, alam nyo, padami ng padami yung mga nagkakasakit. Bakit ho kaya? Eh, dapat ho talaga makinig ho tayo. Ito po ay parang, ano lang naman to eh, sa pakiramdam ko na ito po ang dapat natin gawin. Sumunod ho, sumunod ho tayong lahat sa gusto ng pamahalaan. Kasi alam niyo ho, totoo yung sinasabi niyo, ang hirap ng buhay na wala makakain. Sa nakikita ko naman po, gumagawa po ng paraan ng ating uh, gobyerno, ang mga namumuno, kaya dapat to nakatutok kayo sa telebisyon, kung ano man po ang paraan na malaman niyo ang mga pangyayari. Ito po yung panahon na tayo dapat magsama-sama talaga. Hindi lang po Pilipinas, buong mundo ho ang nagsasuffer nitong coronavirus na to. At uh, kaya ho ako nagbibigay ng opening na to. Ito, nandito kami ngayon, kasama ko iba kong staff. Kung makikita nyo nga ho, ito, nasa likod lang ako ng mangrove. Alam niyo naman po yung Wowowin, siyempre po yung mga replay na yun, yung parang napapanood namin, puro pagbibigay ng saya at pag-asa. Pero, ah, uh, huwag niyo pong mamasamain kung napapalabas po namin puro masasaya kasi po, siyempre, kailangan din po natin ng kasiyahan sa ating buhay. At kaya ho ako nagsasalita ngayon dahil ako mismo at ang Wowowin at yung aming pong mga kasama, eh nag-isip ano kaya maitutulong natin sa ating kababayan at sa ating bayan. At uh, may mga tinawagan po ako at una yung doktor ko po, si Doctor Steve Lim, na ngayon po nandiyan siya sa Saint Luke's, Quezon City. Sabi ko kay Doctor Steve Lim, ano po ba yung magagawa ko, Doc? Ito at uh, sana makahingi tayo ng tulong sa mga taong po pwedeng tumulong, Willie, sa tumutulong sa sa Wowowin. At ito nga yung ginawa ko, tinawagan ko yung mga kaibigan, yung aming mga sponsors. Tinawagan ko po ang Frontrow, si Sam Verzosa at si R S Francisco, na sila naman po ay tumutulong sa Wowowin. At uh, alam nyo, sa unang tawag ko pa lang, Sa unang sabi ko pa lang, we're willing to help, Willie, kung ano yung matutulong natin sa ating mga kababayan. Sabi ko, po, pwede pa kayo mag-donate ng mask. Sabi ko, si Sam sa akin, uh, nag-order na ka- kaagad siya ng twenty thousand na face mask. So, parating po sa twenty-four, in-order na po at uh, sabi ko, meron ba tayong pwedeng uh, maitulong pa? Sabi niya, magbibigay ho daw siya ng one million. Si Sam Verzosa at si R S Francisco ng Frontrow. Well, maraming salamat sa R S at sa Frontrow. Maraming salamat. Kasi ito na yung panahon na talagang magsama-sama at tumulong tayo. At marami ding mga kababayan natin nangangailangan talaga ng tulong. And then, tinawagan ko din ang Herbs and Nature. Si Ma'am, of course, Tita Caro Villegas po. At she's willing to help also. Magpapadala siya ng marami yung gamot na Plemex for kids at Plemex, Plemex for adults. Ito pong Plemex for kids at for adults na malaking bagay po ito. At pag siyempre inuubo na, tinanong ko rin po ito sa doktor na lahat ng maitutulong na paraan na makakagamot, ay yan po ay makakabigay ng tulong at uh, pwedeng ibigay. At kami naman po sa Wowowin, sa ngayon po, eh, uh, in behalf of my partners, Attorney Boy Reno, Attorney Ferdy uh, Domingo, and also, of course, kay R B R, aming po accountant at ang buong staff, magbibigay din po kami ng tulong na one million sa araw na ito. Huwag kayong mag-alala, hindi po dito natitigil ang pagtulong namin. Ito sa araw-araw, po pwede naman po na tumulong kami, tumulong tayong lahat. Ang importante po, makinig ho tayo. Maniwala ho kayo, ang hirap po na may sakit at lalo na maawa niyo inyong mga mahal sa buhay. Di ba ba? Ito, gumagawa kami ng paraan kahit na nandito po kami sa Puerto Galera. Kahit po dito sa Puerto Galera, eh, gumagawa din ho ako ng paraan. Yung mga pulis dito, yung mga sundalo, nasa checkpoint, nagpapadala din ho ako ng bigas, nagpapadala din ako ng kape, nagpapadala din kami ng mga noodles, at lahat, gamot. So, awa ng Diyos, eh, nakakaraos kami rito. Ito pong ginagawa ko ngayon at nang Wowowin eh yung mga frontliners kasi sila po ngayon nagsisilbi sa atin eh. Lalo-lalo yung mga nurses, mga caregivers at yung mga, di ba, nagbubuwis ng buhay ng mga doktor. Hindi ho ganun kadali ang ginagawa nila para lang ho matulungan ng ating mga kababayan na dumadaan po sa pagsubok na to, na coronavirus na to. At uh, hanggat kayang makagawa ng paraan, hindi rin ako nakakatulog dahil siyempre po, uh, iniisip po namin yung ano magagawa natin tulong para matapos na po ito. Saka mas maganda ho yung wala muna tayong sinisita, wala muna tayong tinitingnan na mali ang ginagawa. Ito ho, gumawa na tayo ng puro kabutihan. Sila naman ho mananagot yan eh, kung hindi sila gumagawa ng kanilang obligasyon. Ang importante, araw-araw ho, na kung ako'y po pwedeng uh, gumawa ng paraan na makatulong bago magsimula ang Wowowin, Monday to Friday naman po kami, eh alam niyo naman, mag-replay na kami dahil wala na ho kami na iti-tape at hindi naman kami pwedeng mag-live. Ako, gustong-gusto ko mag-live pero sabi po ng management, hindi na po pwede dahil wala na ho nakakapasok ng mga cameraman, engineering, wala na po kami mga ganon. So, iniingatan na rin po ang kanilang kalusugan. So, kaya gumawa ako ng paraan. Eto, naisip ko na sa isang cellphone, eto, ayan, nakakapagsalita. Buti may kasama akong konting staff dito, nagtutulong-tulong kami.
At uh, sabi ko, itong gawin natin. And also, maraming salamat kay Doctor Steve Lim dahil maya't maya po nag-uusap kami ano nangyayari. At uh, yung mga frontliners muna po ang gagawa namin ng paraan na tulungan. Of course, yung mga doktor, nurses, caregivers, lahat po na nagsisilbi sa ospital. And also, lahat naman po ng mga pulis, sundalo dito sa Puerto Galera. Huwag kayong mag-alala hanggat kaya ko magbigay ng mga ano, kahit yung mga walang makain dito ng mga mangyan, yan po, eh, eh, importante. Masarap sa pakiramdam ho yan. At sana ho matapos itong pagsubok sa ating buhay. Eh, talaga, siguro, talagang mataimtim na pagdadasal po sa bawat tao sa mundo para po mawala na itong problema to. Pagsubok lang po to at kaya natin to. Kaya natin to basta makikinig at susunod tayo. Ulitin ko lang po, uh, bago magsimula po ang Wowowin Prime Time, ito po yung replay po ng The Will to Win Grand Finals. Uh, lahat po ng mga magagandang nangyari, lahat po ng masaya, para po ma- maibsan mo naman po yung kalungkutan. Ipapalabas po namin yan at five to six thirty, Monday to Friday po, Wowowin po yan, Saturday Prime Time. Papalabas po namin yung mga hindi nakapanood, ano ba nangyari sa Wowowin para po makapagbigay din naman sa inyo ng saya kahit po papano. Again, ulitin ko lang po, maraming salamat sa Frontrow, Sam Verzosa, R S Francisco. Isang tawag ko lang, kayo magbibigay ng twenty thousand pieces po ha. Pieces po na face mask, malaking bagay yan. Namimili pa ho kami ng alcohol, eh medyo wala ho kami makontak sa alcohol. Sa lahat po na gustong tumulong pa, at uh, meron pa rin mga gustong tumulong sa amin, tumawag lang po kayo. Ito ulitin ko, sa Globe po, nasa inyong mga T V screens ngayon, ito, zero nine seven seven, six five zero, six two nine two at sa Smart zero nine six one, zero three zero, one one eight eight. Sama-sama ho tayo dito, tulong-tulong. Hindi po kami titigil. Ako, hindi ako titigil po na pagtulong. Para pa-save natin ang buhay natin at ang mga mahal natin sa buhay. Makinig po tayo. Sumunod po tayo. Maaring nagugutom nga kayo, tama. Gumawa tayo ng paraan. Meron naman pong ginagawa ang gobyerno natin at alam ko lahat nagtutulong-tulong. Sa lahat po din ng mga pamahalaan, gumagawa sa pamahalaan, risky din po ang ginagawa nila. Nakasalalay din po ang buhay nila. Hindi po biro yan. Isipin nyo. Saludo po ako sa lahat ng mga tumutulong sa ating mga kababayan. Again, maraming salamat sa pamahalaan, sa lahat ng mga sundalo, pulis, sa lahat ng caregivers, nurses, mga doktor na nagbubuwis ng buhay po. Gusto niyo masave ang buhay natin? Makinig tayo sa tama. Yun lang po. Mahal namin po kayo. Maraming salamat.